Ang ortograpiya ay ang sistema ng pagsulat ng isang wika. Ito ang paraan ng paggamit ng mga simbolo, letra o titik upang maitala ang mga tunog ng wika. Halimbawa, ang titik na A sa salitang ama ay kumakatawan sa tunog na A. Ang ortograpiya ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng wika na ating naririnig at ng wika na ating nakikita. Ang alpabeto ay isang hanay ng mga simbolo na kumakatawan sa mga tunog ng isang wika. Ang pangalang alpabeto ay nagmula sa dalawang unang letra ng alpabetong Griyego, alpha at beta. Kaya ang alpabeto ay ang batayan ng ating sistema ng pagsusulat na nagbibigay daan sa atin na maitala at mabasa ang mga salita at ideya. Ang Abakadang Tagalog na nilikha ni Lope K. Santos noong 1940 ay binubuo lamang ng 20 letra, na binubuo ng limang patinig, a, e, i, o, u at 15 katinig, b, d, g, h, k, l, m, N, N, G, P, R, S, T, W, at Y. Ang dahilan kung bakit hindi isinama ang 11 banyagang letra na C, CH, F, L, L, N, Y, Q, R, R, V, X at Z ay dahil ang mga ito ay itinuring na mga letra na ginagamit lamang sa mga pangalang panangi noong panahon na iyon. Ang mga pangalang panangi ay mga salitang hiniram mula sa ibang wika, kadalasan mula sa Espanyol. Ang layunin ng pagbuo ng Abakadang Tagalog ay upang magkaroon ng isang simpleng sistema ng pagsulat para sa wikang pambansa na batay sa tunog ng mga katutubong salita. Nais ni Lope K. Santos na mas mapadali ang pag-aaral ng wikang pambansa. Ang Surian ng Wikang Pambansa o SWP ay itinatag noong Nobyembre 13, 1936 sa pamamagitan ng Commonwealth Act No. 183. Ang layunin nito ay pangalagaan at pasiglahin ang paggamit ng wikang pambansa. Noong 1971, masusing pinag-ukulan ng pansin ng SWP ang pagpapaunlad ng ortograpiya at paggamit ng wikang pambansa. Ang SWP ay naging komisyon sa Wikang Filipino o KWF noong 1987. Noong 1976, nirebisa ng Surian ng Wikang Pambansa ang Abakadang Tagalog ni Lope K. Santos. Idinagdag nila ang 11 letra at digrafo C, F, J, Ñ, Q, V, X, Z, CH, LL at RR sa dating 20, kaya naging 31 na ang kabuuang letra ng letra sa bagong alpabetong Pilipino. Ang layunin ng pagpapayaman sa abakada ay upang mas mahusay na maitala ang mga tunog ng wikang Pilipino na patuloy na umuunlad at nagbabago. Ang pagdaragdag ng mga letra ay nagbibigay daan sa mas malawak na paggamit ng wikang Pilipino sa iba't ibang larangan. Noong 1987, muling nireporma ang alpabetong Pilipino at ang mga tuntunin sa ortograpiyang Filipino. Ang pagreporma ay pinangunahan ng Linangan ng mga Wika sa Pilipinas, na dating Surian ng Wikang Pambansa at naging Komisyon sa Wikang Filipino. Ang pagreporma ay isinasagawa sa tulong ng mga dalubhasa sa wika, tulad ng mga linggwista, dalubwika, manunulat, propesor, guro at mga samahang pangwika. Pormal na inilunsad ang 1987 Alpabeto at Patnubay sa Ispeling ng Wikang Filipino sa Pamantasang Normal ng Pilipinas. Ang layunin ng pagreporma ay upang mas mapabuti ang sistema ng pagsulat ng wikang Filipino, na naglalayong gawing mas madali at mas epektibo ang paggamit nito. Ang bagong alpabeto ay binubuo ng 28 letra, na naglalaman ng mga karagdagang letra na nagmula sa Espanyol tulad ng Ñ at digrafo tulad ng NG. Noong 2001, nagkaroon ng rebisyon sa alpabetong Pilipino. Ang layunin nito ay upang mas mapabuti ang sistema ng pagbaybay ng mga salitang hiram. Nahati sa dalawang grupo ang walong dagdag na letra na F, J, V at Z. Ginagamit ang mga ito sa pagbaybay ng mga karaniwang salitang hiram na binago ang ispeling sa Filipino.
Halimbawa, jeepney sa halip na jeep. At ang C, N, Q at X naman ay itinuturing na redundant ang mga ito at hindi na ginagamit sa pagbaybay ng mga karaniwang salitang hiram. Ang rebisyon na ito ay inilunsad sa pamamagitan ng Kautusang Pangkagawaran Bilang 45, 2001 noong Agosto 17, 2001. Ang layunin nito ay upang mas mapahusay ang pagkakapare-pareho ng pagsulat ng wikang Filipino. Noong 2001 nagkaroon ng rebisyon sa alpabetong Pilipino. Ang layunin nito ay upang mas mapabuti ang sistema ng pagbaybay ng mga salitang hiram. Nahati sa dalawang grupo ang walong dagdag na letra na F, J, V at Z. Ginagamit ang mga ito sa pagbaybay ng mga karaniwang salitang hiram na binago ang ispeling sa Filipino. Halimbawa, jeepney sa halip na jeep. At ang C, N, Q at X naman ay itinuturing na redundant ang mga ito at hindi na ginagamit sa pagbaybay ng mga karaniwang salitang hiram. Ang rebisyon na ito ay inilunsad sa pamamagitan ng Kautusang Pangkagawaran Bilang 45, 2001 noong Agosto 17, 2001. Ang layunin nito ay upang mas mapahusay ang pagkakapare-pareho ng pagsulat ng wikang Filipino. Ang baybayin ay ang sinaunang sistema ng pagsulat ng mga Pilipino bago dumating ang mga Kastila. Ito ay isang abugida, isang sistema kung saan ang mga simbolo ay kumakatawan sa mga pantig. Ang baybayin ay binubuo ng tatlong patinig, A, I at U, at 14 na katinig, B, K, D, G, H, L, M, N, N, G, P, R, S, T, W. Ang baybayin ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Ito ay nagpapakita ng ating kakayahan na magkaroon ng sariling sistema ng pagsulat at pagsatitik. Ang silabary ay isang sistema ng pagsulat kung saan ang bawat simbolo ay kumakatawan sa isang pantig na binubuo ng isang katinig at isang patinig. Halimbawa, sa baybayin, ang simbolo para sa ba ay naiiba sa simbolo para sa bi o b. Ang mga simbolo ay nagtataglay ng mga diacritic o mga tuldok upang ipahiwatig ang kasamang patinig.
Kung ang tuldok ay nasa itaas, ang patinig ay E. Kung nasa ibaba, ang patinig ay O o U. At kung wala, ang patinig ay A. Ang syllabary ay isang sistema na madaling matutunan at gamitin dahil ito ay nakabatay sa mga pantig, na siyang natural na yunit ng tunog sa maraming wika. Ang pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas ay nagdala ng malaking pagbabago sa kultura at wika ng mga Pilipino. Isa sa mga pangunahing pagbabago ay ang pagpapalit ng sistema ng pagsulat mula sa baybayin patungo sa alpabetong Romano, na kilala rin bilang Abesedaryo o Alpabetong Espanyol. Ang mga Espanyol ay nagsisikap na palitan ang mga tradisyon at paniniwala ng mga katutubo, kabilang na ang kanilang sistema ng pagsulat. Sa pamamagitan ng pagpapakilala ng alpabetong Romano, sinikap nilang ipakilala ang kanilang kultura at wika sa mga Pilipino at upang mas madaling maunawaan at maimpluwensyahan ang mga ito. Ang Abakadang Tagalog na nilikha ni Lope K. Santos noong 1940 ay maituturing na unang hakbang sa pagkakaroon ng isang pamantayang alpabeto sa Pilipinas. Ang abakada ay binubuo ng 20 na titik at limang patinig at 15 katinig. Ang paraan ng pagbaybay ay papantig, kung saan ang bawat titik ay kumakatawan sa isang pantig. Ang paglikha ng Abakadang Tagalog ay isang mahalagang hakbang sa pag-unlad ng wikang pambansa. Ang pinagyamang alpabeto na binubuo ng 31 titik ay isang tugon sa panawagan na palawakin ang alpabetong Pilipino upang mas mahusay na maitala ang mga tunog ng wikang pambansa. Noong 1976, ang Surian ng Wikang Pambansa ay naglabas ng Memorandum Bilang 194 na nagpapalawig sa Abakadang Tagalog sa pamamagitan ng pagdaragdag ng 11 letra: C, C, H, F, J, L, L, N, Y, Q, R, R, V, X at Z. Ang pagdaragdag ng mga letra ay nagbigay daan sa mas malawak na paggamit ng wikang Filipino sa iba't ibang larangan, lalo na sa pagsulat ng mga salitang hiram. Ang ilang kritiko ay nagsabi na ang Abakadang Tagalog ay masyadong purista, na nagiging dahilan ng pagbagal sa pag-unlad ng wikang pambansa. Ang pagpapayaman sa alpabeto ay naglalayong mabilis ang purismo at mas mapabilis ang pag-unlad ng wika.
Noong 1987, nagkaroon ng pagbabago sa alpabeto ng wikang Filipino bilang tugon sa pagbabago ng konstitusyon at sa pagiging wikang pambansa ng Filipino. Ang pagbabagong ito ay resulta ng mga serye ng konsultasyon, simposyum, at pulong na nagbigay daan sa pagbawas ng bilang ng mga titik sa 28. Ang bagong alpabeto ay binubuo ng 28 na titik na kinabibilangan ng A, B, K, D, E, G, H, I, L, M, N, N, G, O, P, R, S, T, U, W, Y at ang mga karagdagang titik mula sa Espanyol, C, F, G, Ñ, Q, V, X at Z. Ang paraan ng pagbaybay ay patitik, at ang pagbigkas ayon sa tawag ay Ingles, maliban sa Ñ na binibigkas na A. Ang pagbabagong ito ay naglalayong gawing mas simple at mas madaling matutunan ang pagsulat ng wikang Filipino.